Wala nang tirahan ang mahigit 100 individual matapos gumuho ang walong apartment sa Valenzuela City. Ang kinatatayuan ng mga gumuhong istruktura sa boundary ng Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong ay pag-aari ng National Grid Corporation of the Philippines. Sabi ng city building official, hindi kinaya ng pader ng mga bahay ang lupang pinalambot ng tuloy-tuloy na pag-ulan.
Based on our initial assessment, na-saturate yung lupa, kaya nag-create na ng pressure, kaya naitulak yung wall. Part of the structure have collapsed already. So it's not already fit for human occupancy and use.
Nangangamba ang mga residente na baka hindi na sila pabalikin muli, kaya ang kanilang hiling, relokasyon.
Na-trauma po ako kasi po yung anak ko nabitawan ko po sa hagdan. Tapos buti na lang po may sumalo sa baba. Sana po mabigyan kami ng tulong kasi po yung gumuho po yung tinitira namin. Wala po kaming matirahan na.
Relocate. Mas maganda nga po kasi parang may mga tirahan na kaming ano, medyo matibay-tibay na.
Namigay ang City Social Welfare Development ng food packs, comfort kits at hygiene kits sa mga biktima. Pansamantala muna silang tutuloy sa Ugong Old Barangay Hall at sa Mapulang Lupa 3S Center. Bumisita si Mayor Wes Gatchalian sa evacuation centers para kumustahin ang mga biktima. Mamamahagi daw ang lokal na pamahalaan ng tulong pinansyal para sa mga lumikas.
Halos dekada, dekada na hong itong lugar ay minomonitor ho namin at talaga pong it's underneath the transmission line, so hindi ho talaga dapat naman sila nakatira dyan.
There's a probability nga na hindi na pabalikin. That's why we will have to discuss po kung anong pag-uusapan namin, kung yung financial is really for them, for renting.
Magsasagawa ng aerial at actual survey sa lugar para malaman kung dapat bang ilikas din ang iba pang mga pamilya sa paligid nito. Daniza Fernandez, CNN Philippines.